Dalawa nga po rito. Bumili po ako ng niyog. Dalawang 50. Panglangis, gagawing langis. Pinapiga ko na rin po para hindi na ako magpiga. Thank you. Ayan po mga kapatid. Dalawang tag 50. Ayan siya. Pinapiga ko na rin para hindi na tayo mahirapang magpiga. Ang bilis po maubos ng langis sa bahay. Gawa ng halos lahat ng aking mga anak gumagamit.
Eh, batas! Ayan na, umaraw na talaga, sabi! Bawiin nyo na yung posto nyo! <laughs> Wala nang pamumula ng babae na to!
Ayan po, pauwi na po ako. Dadaanan ko pa po yung pinalabhan ko sa laundry.
Luwag.
Yung panlatag sa kama. Bali, daanan ko na rin po ngayon, kukunin ko na. Grabe ang mahal ng mga niyog ngayon. Yung dating tag 15, 45 na ngayon. Yung 25, 55 na ngayon.
Itong nakuha ko ito dati itong tag 220. 50 na ngayon. Grabe. Dollar ang niyog ngayon. Ang sarap magtanim ngayon ng puno ng niyog. Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ako po ay pauwi na. Dadaanan ko na rin po yung aking pinalabhan kahapon, yung dalawang sapin sa kama. Sige po mga kapatid, bye-bye po. Salamat po sa inyong suporta.